Dear NATH TV, gusto ko po sana ikwento yung nanay at ate ko kasi sobrang proud at hanga po talaga ako sa kanilang dalawa. Nanay ko po kasi ay single mother, tatlo kaming magkakapatid, ako po ang bunso, 34 years old, ate ay 37 years old, kuya naman ay 38 years old. Nanay ko po ay 68 years old na. Bukod po sa pagbubukid, naging kabuhayan din po namin noon ay ang pagluwas po ni nanay papuntang palengke ng Pasig ng produktong niyog, gabi, kalamansi at kung ano-ano pa galing sa amin sa Mindoro. Pagbalik naman po may dala siyang kamatis, sibuyas, mga noodles na ilalako naman po namin sa kapitbahay. Napagtapos niya po kami ng high school, medyo hindi na rin po talaga kinaya pa na magpatuloy sa kolehiyo. Si ate po dahil wala pang 18 years old ay namasukan muna ang kasambahay. Umalis lang po siya nung pwede na po siya makapag-apply sa pabrika dito sa Laguna. Naging regular naman po siya, pero pagkatapos ng 11 years, nag-resign din po siya. Kumbaga gusto niya pong makaranas ng career growth. Kaya gusto niya po muna mag-enroll kahit vocational course muna. Swerte naman po na may libreng TESDA program dito sa Laguna kaya naka-enroll po siya. Housekeeping. Nagamit niya po yon dahil nakapag-apply po siya hanggang naging receptionist sa isang hotel. At swerte naman po, nag-offer ulit ng 2 taong technical vocational course na Mechanical Electrical Engineering yung pinasukan na niyang TESDA school. Nag-enroll po ulit siya habang nagtatrabaho pa rin sa hotel. Pinag-ipunan niya po makabili ng bike para mas tipid sa pamasahe. Kasi Cabuyao Laguna po trabaho niya, Biñan yung school, tas Santa Rosa po kami nangungupahan. Ramdam din po talaga namin yung pagod niya pero nandun talaga yung pagpupursige na gusto niya talaga magka-diploma. At kapag kinakapos po ng gastusin sina inay sa probinsya, nakakapagpadala pa rin siya. Si nanay po kasi ay may dalawang nakakatandang kapatid na lalaki. Yung panganay po ay hindi na nagkaasawa. Siya na po naging kasama namin na napakabait din po talaga. Yung pangalawa naman po ay nagkaroon ng problemang pampamilya, kaya nahiwalay po siya sa kanyang anak at asawa. Una pong nagkasakit yung kapatid ni nanay na hiwalay sa asawa. 2019, hindi na po nakakagalaw ng normal at talagang naging alagain na po yung tiyuhin ko. Nakakalungkot lang po na hindi na sila nagkita-kita ng mga anak niya hanggang sa pumanaw na po siya noong January 2022. Pero isa po uling pagsubok ang dumating sa pamilya namin. Higit po ay sa nanay ko. Yung panganay naman po na kapatid niya ang nagkasakit. Puyat at pagod po uli ang dinanas ni inay. Kasama naman po niya sa bahay yung kuya ko, kaso ay mas si nanay po ang nag-aasikaso dahil madalas din po kasi nasa trabaho sa bukid si kuya.
Na ospital at talagang nanghina. May mga pagkakataon pa pong kumbaga bumabalik si Tiyo sa pagiging asal bata. Pagkatapos naman po ng bagong taon, ngayong 2023, nakitaan naman po ng improvement yung kalagayan ng tiyuhin ko. Nakalakad na walang tungkod, gumagana na ulit sa pagkain, kaya sobrang sakit po talaga na pagdating ng March 14, 2023, umaga po ay hindi na siya nagising. Akala po namin ay makakabawi na ulit siya ng lakas kahit papano. Sobrang nakakalungkot po. Awang-awa po kami kay nanay. Sobrang mahal na mahal niya po ang mga kapatid niya. Pero kakababang luksa pa lang sa isa kong tiyuhin, eto na ulit. Ang hirap po. Talagang sa physical, emotional, financial ay nag-struggle po talaga kami. Nagpasya po akong mag-resign sa trabaho ko dahil pakiramdam ko po, mas gusto ko talagang samahan si nanay. Dahil kahit sinasabi niyang okay lang siya, hindi eh, alam kong tahimik siya, umiiyak at nagdadalamhati. October lang po ulit ako bumalik dito sa Laguna dahil nakita ko naman na medyo gumaan-gaan na yung bigat ng loob ni nanay. May pamangkin din po akong 3 taon, kaya nakatulong din po para may mumunting tawang naririnig sa bahay. At sa kabila po ng mga pinagdaanan naming hirap, thank you talaga kay Lord dahil yung presensya niya talaga ay hinding-hindi nawawala. Palagi at palaging may sagot, may solusyon sa mga problemang darating. Si nanay po ay grabe, sobrang buti niya talaga. Nito lang Nobyembre, kinupkop naman po niya sa bahay yung isang pinsan namin na stroke patient din. Hindi na po kasi kayang alagaan ng nag-iisang anak. Naaawa po si nanay na walang kasama at nag-aalaga. Hay, saludo po talaga ako sa nanay. Si ate naman po ito at graduating na sa December 21. Nakaka-proud po. Kahit pakunti-kunti at hindi agad-agad, natutupad yung mga goal niya sa buhay na palagi niyang sinasabi na para sa atin to. Pinupush niya din po ako na ako naman makapagpatuloy sa pagpasok. Kaya next year, sana ipagkaloob ni Lord, maka-enroll din po ako. Ate at inay, salamat. Salamat kahit napapagod, nahihirapan kayo palagi, pa rin kayo nagpapatuloy at magpapatuloy pa rin masaya sa buhay. Yun lang po. Saludo sa lahat ng kababaihang daig pa ang may bayag sa paninindigan.